Magandang araw ng Biyernes. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Suportado ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mungkahing sanayin at pagtrabahuin dito sa bansa ang mga Pilipinong nagtatrabaho sa sektor ng healthcare at information technology. Kasunod ito ng pulong nina Pangulong Marcos at Job Sector Group ng Private Sector Advisory Council noong Miyerkules. Batay sa mungkahi ng P S A C, matapos isailalim sa pagsasanay ay pagtatrabahuin sa bansa ng dalawa hanggang tatlong taon ang mga nagtatrabaho sa healthcare at I T. Ayon sa Pangulo, kailangang tugunan ang isyu ng brain drain sa mga naturang sektor na epekto ng pagdami ng mga Pilipinong nagnanais magtrabaho sa ibang bansa. Aminado si Teresita C. Coson, kinatawan ng S M Investments Corporation, na hindi kayang pantayan ng bansa ang malaking pasweldo na inaalok sa Estados Unidos, United Kingdom, Australia at Europa. Kaya naman pagtutuunan anya ng pansin ng Pilipinas ang pagsasanay sa mga bagong manggagawa. Iminungkahi rin ng P S A C ang pagbuo ng plano kung saan makikipagnegosasyon ang gobyerno sa ibang bansa para sa pagkuha ng mga bagong manggagawa. Magiging bahagi nito ang pag-adopt sa isang eskwelahan o ospital kung saan magsasanay at magtatrabaho ang mga graduate bago lumipat sa ibang bansa. Nasa mahigit limampung milyon ang mga nagtatrabaho sa Pilipinas noong Disyembre twenty twenty-three. Inihain sa Senado ang isang panukalang i-decriminalize o gawing hindi na kasong kriminal ang libel. Ayon kay Senador Jinggoy Estrada, hindi patas na kasuhan ng libel ang isang mamamahayag dahil lang sa kanilang pag-uulat o komentaryo. Pinuna ni Estrada na ginagamit ang kasong libel para supilin ang karapatan sa pamamahayag. Sapat na anya ang kasong sibil bilang parusa sa paninirang puri at irresponsableng pagbabalita. Dagdag pa ni Estrada, dalawang dekada nang nakabinbin sa Senado ang mga panukalang palakasin ang press freedom at amyendahan ng batas ukol sa libel. Sa inihain ni Estrada na Senate Bill two five two one, imbes na kulong ay simpleng multa na lang ang ipapataw sa mamamahayag na naglabas ng artikulong inirereklamo. Epektibo ang isasampang kaso at kaukulang parusa ng hanggang anim na buwan mula sa pagkakalathala ng artikulong inirereklamo. Ipinanukala din na sa mga korte ng probinsya o lungsod ng inirereklamong establishmento lang pwedeng magsampa ng reklamong libel. Ito anya'y para iwasan ang pagsampa ng kaso sa malalayong lugar para lang gipitin ang inirereklamong mamamahayag.
Nais ng Czech Republic na paigtingin ang ugnayan nito sa Pilipinas sa sektor ng militar at depensa. Ito ang tinalakay ni na Defense Undersecretary Ireneo Espino at Czech Ambassador to Manila Karel Hedge, kung saan nagpahayag din ang Czech Republic ng suporta sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay D N D spokesperson Arsenio Andolong, kabilang sa mga pinag-usapan nila ang mga isyong pangseguridad ng Czech Republic at Pilipinas at ang pagpapatupad ng pandaigdigang batas, partikular na ang International Maritime Law. Isinulong din ang pangmatagalang kooperasyon sa industriyang pangdepensa batay sa mga kasunduan na pinirmahan noong twenty seventeen at twenty twenty-one sa pagitan ng D N D at Czech Defense Ministry. Nag-alok din ang ambassador ng pakikipagtulungan sa pag-manufacture ng mga bagong armas at kagamitang pangmilitar. Dagdag ni Andolong, inaabangan ng magkabilang panig ang kanilang pagdalo sa fifth Asia Defense and Security Crisis and Disaster Management Exhibition and Conference sa Setyembre at ang pinaplanong Second Joint Defense Ministry Meeting ng D N D ngayong taon. Pinag-iingat ng Manila Police District ang publiko na makikipagdiwang ng Chinese New Year, lalo na ang mga mamimili at mga mamamasyal sa Binondo, Maynila. Payo ni M P D Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay, ingatan ang mga gamit habang namimili, lalo na sa mga mataong lugar. Huwag anyang magdala ng malaking halaga ng pera at alahas para makaiwas sa mga mandurukot at mananalisi. Planuhin na rin ang mga lakad at alamin ang mga alternatibong ruta para hindi mahirapan sa pagbiyahe sa Binondo. Ayon kay Ibay, maglalagay ng checkpoint sa paligid ng Chinatown sa Binondo para bantayan ang mga gagawing selebrasyon. Magpapatrolya rin ang mga pulis lalo na sa Ongpin Street kung saan inaasahang dadagsa ang mga kakain at mamimili ng pampaswerte. Magsisimula ang pagdiriwang ng Chinese New Year mamayang hating gabi sa Binondo Intramuros Bridge sa pamamagitan ng isang engrandeng fireworks display. Ipinayo ng Manila Public Information Office sa mga motorista na umiwas sa Binondo Intramuros Bridge. Maaari namang mapanood ang fireworks display mula sa Jones Bridge na isasara ang isang lane simula alas siyete ng gabi. Kung Hei Fa Choi Gong Shi Fa Kai Kyong Hi Wat Chai. Iba man ang uh, mga lengguwahe sa pagbati, hindi maikakailang malaking bahagi na ng kulturang Pilipino ang pakikiisa sa pagdiriwang ng Chinese New Year. At ngayong Year of the Wooden Dragon, hindi mawawala ang mga kaugaliang nagpapakilala sa mayabong na kultura ng Filipino-Chinese community at ang kanilang kontribusyon sa lipunang Pilipino. Narito ang report ni Jerry Lou Eufemiano.
Maingay, masigla at buhay na buhay. Ganyan ang pagsalubong sa Chinese New Year dito sa Binondo, Manila, ang tahanan ng pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. Kalakip nito ang pag-asang magdadala ng tagumpay at magandang kapalaran ang pagpasok ng Year of the Wooden Dragon. Ang huling Year of the Wood Dragon ay naganap pa noong nineteen sixty-four. Mahalagang simbolo ng kulturang Chino ang dragon, kaya naman hindi mawawala ang inaabangan ng marami na Dragon Dance. Para sa mga Chino, ang Dragon Dance ay simbolismo ng karunungan at kalakasan at ito'y paniniwalaan na nagdadala ng swerte. Nagpasimula pa raw ito noong sinaunang panahon sa pamamagitan ng pagdarasal upang magkaroon ng ulan at sinasabayan din ito ng makapangyarihang Dragon Dance. Sa ngayon, isinasagawa ang Dragon Dance tuwing may mga okasyon bilang paraan upang itaboy ang masasamang espiritu at salubungin ang masaganang taon. Dito naman sa Santo Cristo de Longos, marami ang nagdarasal ng taimtim bilang bahagi ng pagdiriwang. Taon-taon din ay hindi mawawalan ng mga taong pumipila dito para mag-alay ng debosyon sa krus, isang pangunahing bahagi ng pananampalataya ng mga Filipino at Chino. Ayon sa kasaysayan, natagpuan noong ikalabing-anim na siglo ang imahe ng isang Chinong pipi sa isang balon sa baryo ng Longos. Agad siyang gumaling mula sa kapansanan at nagsimulang magpasalamat sa himala. Ang imahen ay nailagay sa Kapilya de San Gabriel na hindi nagtagal ay inilipat din sa Binondo Church at nagkaroon ng replika dito sa Ongpin Street. Magmula noon, itinuturing itong sagrado ng mga deboto. Ang pag-aalay ng insenso sa krus ay nagpapakita ng pag-uugnayan ng dalawang kultura at paniniwala, nagbibigay ng diwa ng pagkakaisa at pagpapahalaga sa bawat isa. Gaya na lamang ng isang Chino na naninirahan dito sa Pilipinas, na taon-taon ding nag-alay ng dasal para sa santo at sa kanilang mga mahal sa buhay. Nagbahagi rin siya ng ilang tips kung paano ang tamang estilo ng pag-aalay ng insenso sa krus. Ang bawat bilang ng mga ito ay may mahiwagang simbolismo na dapat isinasapuso.
Kasi sa Chinese, pagka santo, tatluhan, tatlo stick. Kunyari, gusto mo i alay, ah, ako, nanay, gusto ko isama yung asawa ko, di dapat anim. Pero pagkapatay na, hindi pwede. Kunyari sa sementeryo, o ano, kunyari sa sementeryo, namatay yung lalaki, ikaw ang, ako ang asawa, di stick mo dalawa lang. Pero mag-asawa, kung namatay, ak- ikaw si anak, maglalagay ka stick apat. Kaya lang kung hihingi ka ng Sa santo, oh, iswerte mo yung nanay ko, lola ko, ano ko, ano ko. Oh, puro buhay ah, puro buhay. O, tatlo sa akin, tatlo sa anak, tatlong sa lola. Tatlo, tatlo, di siyam na. Basta tatlo sa santo, hindi pwede dalawa. Ito ano din yan, parang pwede, pwede maging Christian ka, pwede ka din maging Catholic. Ako, Catholic ako, Buddhism, pwede yan.
Simbolo ng isang bagong simula ang pagpasok ng Chinese New Year. Ngunit higit sa mga gabay tulad ng feng shui at mga lucky charm, dapat nating isaisip na tayo ang gumagawa ng ating kapalaran. Kaugnay nito, dapat umangat ang pagmamahal sa kapwa at pagpapalakas ng ugnayan sa komunidad, ang tunay na kahulugan ng pagdiriwang ng Chinese New Year. Para sa P N A Headline, ako si Jerry Eufemiano at bumabati ng Kong Hei Fat Choi.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Basilonia, ito ang P N A Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Kyong He Wat Chai.